Nagsimula na ang paniningil ng toll sa CAVITEX-C5 Link Sucat Interchange. Tanggap naman ng karamihan ng mga motorista ang patakarang ito. Si Noel Talacay sa detalye. Rise and Shine, Noel.
Hindi apektado ang motoristang si Willie sa paniningil ng toll fee sa CAVITEX. Naiintindihan raw niya kung bakit dapat magbayad ang pagdaan dito.
Sa akin, okay lang na may bayad kasi kailangan din kumita yung ano eh, di ba? Para may pampagawa sa ano, maayos yung daan.
Ganon din ang sentimiento ni Juji na taga Cavite at madalas gumamit ng CAVITEX. Anya, sapat na ang isang buwang libre sa nasabing expressway. Napakinabangan naman anya ito kaya ox lang.
Simula't simula, ngayon lang nangyari yung isang buwan na free.
Pero may hirit pa ang ilang motorista.
Sa ngayon po siguro mas maganda po kung libre.
Ayon sa tagapagsalita ng Public States Authority Tollway o PIAT Corporation, hindi naman libre talaga ang pagdaan sa CAVITEX. Bukod sa wala pang umanong aprobadong toll rates noon, naging libre rin ito ng isang buwan dahil na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Sa ngayon, yung pinakabagong bukas na segment, no, yung sa Sucat, ay naglabas na ng approved rate ang Toll Regulatory Board kung magkano yung singil doon sa toll doon.
Aprobado ng Toll Regulatory Board ang singil sa CAVITEX C5 Link Sucat Interchange mula noong binuksan ito noong June 5 ngayong taon. Ang CAVITEX C5 Link ay isang 1.9 kilometrong expressway na nagkokonekta sa CAVITEX Radial Road 1 papuntang Sucat Interchange sa Parañaque. Bahagi ito ng Manila-Cavite Expressway. Tinatayang 23,000 sasakyan kada araw ang inaasahang dadaan sa nasabing kalsada. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.